Napadpad na naman ako dito sa S M Pampanga mga nineties. Kaya nakita ko na naman tong mga cotton candy dito. Kahit anong ipagawa nyo dito, pwede. Pwede kayong mamili ng Pikachu, Doraemon, Hello Kitty at iba pa. Siyempre, ang napili ko ay number three, Penguin.
Number three po. Penguin. Penguin.
Number three.
Penguin. Ah.
Naka-plastic, sir?
Pwede bang nakasako ate? Joke lang. Yan, sisimulan na ni ate ang penguin gamit ang cotton candy.
Wow!
Yan, nalagay niya na yung sugar. Kulay asul nga pala yung sugar na nilagay niya. Yan, iikot-ikot na ni ate. Uy, napakabilis niya. Ang galing. Grabe, napakabilis lumaki mga nineties. Sa susunod, ako naman yung gagawa nito. Gagawa ako ng tao gamit ang cotton candy. Ayan, malapit niya na matapos mga nineties. Sa wakas, natapos niya na yung katawan. Ayan, tinusok niya na yung katawan. Ang next na gagawin niya mga nineties, gagawa na siya ng pakpak. Maglalagay na ulit siya ng sugar. Ayan. Kulay asul na naman yung nilagay niyang sugar. Ayan, inikot-ikot na ni ate. Ayan, pwede na siguro yan ate. O diba, tinuturuan ko na lang si ate. Ayan, ginawa niya na ng pakpak. Teka, nakakalipad ba yung penguin? Ayan, ang gagawin na naman ni ate ay paa.
Wow!
Ayan, inikot-ikot na ni ate. Ayan, apple green na yung ginamit niya. Ayan, gagawin niya ng paa mga nineties. Napakabilis niya oh. Ayun. Ayos, may paa na siya. Pwede kayang palagyan ng sapatos. Ang next naman na gagawin ni ate ay tiyan or tummy. Ayan, ginagawa niya na yung tiyan mga nineties. Napakabilis niya lang. Napaka-artistic naman ni ate. Ayan, tapos na yung tiyan niya mga nineties. Ilalagay niya na. Ayun, pinitpit na.
Wow!
Ang next naman na gagawin ni ate ay bibig. Ay, tuka pala yun, tuka. Yan, inikot-ikot na ni ate. Gagawa na siya ng tuka ng penguin. Ayan oh, grabe, napakabilis niyang gumawa ng tuka. Hindi ko alam kung penguin ba to o ibon. Napaka-cute. At syempre lalagyan niya na ng mata. Ang ginagamit niya nga palang mata mga nineties ay seaweeds. Yan, ilalagay niya na yung seaweeds mga nineties. Yun yung gagawin niyang mata. Ayun.
Wow!
Ito, ang dami natira mga nineties oh, sayang. Sa wakas, natapos na rin yung penguin ko. Ibabalot niya na mga nineties. Sabi ko kay ate, isasako niya na. Ayun, nagawa rin ng ating penguin. Grabe, napaka-cute niya. Parang Tweety bird. Ito nga pala itsura ng penguin. Napaka-pogi. Ay, napaka-pogi ko. Ay. Siyempre, joke lang yun. Titikman na natin mga nineties. Itatago muna ako sa mga tao mga nineties. Kasi nahiya akong kumain ng penguin. Binuksan ko na nga pala mga nineties. Alisin na natin ang plastic. Ayan. Ayan, excited na ako. Makakain na naman ako ng penguin. Ayan, kinain ko na agad mga nineties. Ang sarap. Mmm, grabe ang tamis. Kinain ko na rin pala yung pakpak. Bakit kaya hindi lasang tinola? O paano, hanggang dito na lang tayo. Bye guys!